For today's video nga ay gagawa ako ng chicharong malunggay. Ayan guys, pwede itong panghanap buhay din, o diba? Pwede natin ibenta. O. So ayun nga, at ang ginawa ko lang dyan na yung siyempre may malunggay tayo dyan sa tanim-tanim dyan sa gilid-gilid. Kukuha lang tayo ng malunggay dyan, ayan. At ang ginawa ko lang dyan is blender ko lang, pinaghalo-halo ko yung mga ingredients, then i-blender, tapos ayan. So wala nga pala akong llanera, kaya ayan dyan ko na lang ilagay kasi i-steam pa yan. So inakala nga nung aking apugaw ay ice cream, sabi niya ice cream, ice cream. <laughs> So ayun nga, at i-upload ko ang full video nito, yung talagang kasama na yung kung papaano siya gawin. At pwede natin itong panghanap buhay guys. Yan, ganyan lang siya kadali. I-steam mo siya, mga siguro mga around 15 minutes pag alam mo na siyang luto na siya. Then aahunin mo, tapos pag mainit, siyempre kailangan natin ibibilad pa yan para pag ipirito na natin siya, ayan ang hitsura niya pag yung nabilad na, di ba nabilad na natin, ganyan ang hitsura niyan. Tapos, grabe guys, ang sarap pala nito. First time ko lang tong ginawa, itong chicharong malunggay na to. Ang sarap niya guys. Pwedeng pang-ulam, pwedeng papakin. So yung pwede din panghanap buhay. Ang daming malunggay dyan sa mga gilid-gilid lang guys. At pwede siyang panghanap buhay nga. Yun nga ang sinasabi ko guys, na pwede siyang panghanap buhay. Pero kailangan natin ibilad dahil nagbagyo nga si Christine. Ayan ang nangyari. Nag-ilang araw to. Ilang araw to? 3 days. 3 days bago siya natuyo. So ayan na nga. At ayan ang resulta ng pagkapirito niya. Talagang chicharon talaga siya guys. So yun lang. At thank you for watching guys. Follow pa more. Bye!
Mama, ang sarap!
Lutong.
Mangang.
Okay na ba ito?
Mama, nasarapan sila lahat ah.
Ayan na, luto na yung aking malunggay chicharon. O, di ba? Purong sariling gawa ko yan, guys, ah. Oh. Daddy! Oh, luto na! Ay, <laughs> gago. Dad!
Taste it! Check! Check mo nga to, dali! Dali! Sarap ba? Dali! Oh, tikman mo kung masarap yung chicharon malunggay ko.
Doon yung kamay.
Sausaw. Oh, lutong no? Oh, di ba? Ano masasabi ninyo sa luto kong chicharon malunggay?
Sarap.
Sarap ba? <laughs> Ngayon. <laughs> Kahapon chicharon na ano. Ngayon, chicharon malunggay. <laughs>
Sarap.
Gagawa ulit ako niyan. Pwede natin ibenta yan. Plastic.
Pwede na plastic lang.
<laughs> Chicharon malunggay. Hi!